Ayan guys, so ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may sinulat pala tayo ngayon. So ayan po ulit. Na-target na naman ulit. So ayan po. So ano ba yan guys? So puro darts na naman ang video natin. So ayan po. So okay lang yan guys. So ano, kahit plastic na kasi yung kanyang pakpak niya ay titestingin natin siya i-score. So ayan po, at saka target. So ito guys, ito. So ang pinili kong target ay twenty. So ayan, pagkatapos ang pinili kong score ay seven hundred. Kasi gusto ko umabot ng seven hundred guys. Kasi ang nakabasa dito ay D M B. So ang ibig sabihin ng D M B, darts bo, ano, darts mat board. So ayan po, ibig na sabihin kaya sinulat ko na lang yung letra dito. Ayan, so dito natin isusulat ang tinarget natin at saka dito score. So baka puro minus na naman na matamaan natin dito ah. Ito yung arrow ko. Napili ko na lang to yung kulay green. So kasi yung sa isa kong video na yung dart balloon, diba? Yung dart balloon. O, pumutok na lang. O, tsaka ni-replay ko pa ng X-recorder. O, galing eh. So tara, let's do it na. So sulat na muna natin ang date natin ngayon. So ang date pa lang po ngayon ay October twenty-five, twenty twenty-four. two thousand twenty-four, diba? Ayan. So anong araw ngayon? Friday. Ayan. Ayan. So tara, simulan na natin. So papakita ko pala sa inyo yung board ko. Bago. Wala pa siyang butas-butas. Oh, ayan na yung board ko guys. Ayan na. So bagong-bago na naman. So ayan po. Ito guys, katulad din D M B R. So ayan po. Tsaka dinikitan ko yan ng sticker. At saka meron siyang mga number ulit na minus tsaka plus. So ayan po. So basta wag tayo tatama sa mga minus. Kailangan makatama tayo sa plus, diba? So ayan po. Kasi yung sa isa kong video, napapel pa lang yung pakpak ng darts ko na nag- nag-score tayo ng ganyan, diba? O, yung minus at saka plus. So ngayon ulit na naman tayo dito sa video ko. So okay lang yan guys. So kasi uh, ang video na natin ngayon ay yung dart lang na may tinatamaan na ano, na lobo para pumutok. So ayan po. Tara, let's do this. So simulan na natin. O tara la guys, simulan na natin. So ayan ang board guys. At saka ito yung yung papel ko. So isusulat natin dito yung anong tinarget natin guys. Labo. Ay, ako, ano ba yan?
Labo kasi ng camera natin guys. Isusulat natin dito yung tinarget natin at saka dito yung score. So sinulatan ko na lang yan ng guhit-guhit guys. So tara, let's do it na. Simulan na natin. So ito pala guys yung papakita ko sa inyo. Ayan guys, so, so six days na lang. So pinalit ko ulit yan. Tsaka six, sixty days. Tsaka seven, ano, sixty-seven days. Ayan, bago mag ano, six days bago magundas, sixty days bago magpasko, sixty-seven days bagong taon. Tara. Labo, huwag na natin ito patagalin guys. So baka ano, umabot pa tayo ng ten minutes dito. Tara. Wala yun guys ha, wala yun. Ano ba yan? Saan? Wala na ako guys, twenty-five minus. twenty-five minus. So ayan po. So wag ko na muna papakita ko sa inyo yung uh, tinamaan ko ng twenty-five minus sa notebook ko. Yan. Let's go. fifteen plus. Let's go. Nakatama tayo sa fifteen plus guys. Ibig ko sabihin fifteen score na tayo. fifteen points. So kasi yung one hundred ay nasa, ay nasa gitna yung one hundred plus. Isa pa. Saan? Let's go. fifty plus. Let's go. fifty plus. Naka fifty plus tayo. So ilan kaya yung score natin? Diba fifty plus fifteen. Ilan yung score natin ngayon? Isa pa. Saan? twenty plus. Let's go. twenty plus. So kailangan natin umabot ng seven hundred guys. seven hundred. Kailangan natin umabot ng seven hundred. Na. Yan. Guys, saan? Wala, wala. Kala ko ninety plus. Sayang yun ah. Tumama lang sa sulat ko. Yan. Ala! seventy-five minus. Nako guys, seventy-five minus tinamaan natin. seventy-five minus. Nako. So ito pa. Saan?
Ako, seventy minus. Active na ako guys. Di tayo makakabot ng seven hundred ito. ten minus. Ano ba yan? ten minus. Ang pinili kasi natin score was seven hundred. Eh, dapat sa maikling score na muna tayo. Saan? Allah! sixty minus. Puro subtract na yung natatamaan natin. one twenty-five plus. Let's go. Kunti na lang dagdag sa akin tuloy. twenty-five plus. Ayan, wala. And eighty-five plus. eighty-five plus. Number eleven na tayo guys. eighty-five plus. Kasi ang pinili kong target ay twenty. one to twenty target. Ala, thirty minus. thirty minus, ano ba yan? Okay, number twelve na tayo. San, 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 san. Let's go, one hundred plus. Naka one hundred plus tayo guys. Wala, nakatama sa gitna. So part two na lang guys. Kasi ten minutes yung nakita natin sa video eh.